Mga idol, oh. Pink na pink yung kanyang suot. Ayan, oh. Ayan. Oh. Tangkad niyan, mga idol. Ayan. Ngayon mga idol, patungo na po ito sa loob ng mall para masilip natin yung ganda ng mall. Tapos na po ito dun sa river canal. Ayan, ha. Papasok na po tayo dito. Ikutin na po natin yung paligid. Wow, presko na. Napasarap ng hangin. Ahop. Patungo muna ako dun sa may kanan. Yan, kanan. Mga pampaganda. Lipstick. Mga damitan. Mga sapatos. Ang gaganda ng sapatos mga idol, oh. Shoe salon. Mga original to mga idol, oh. Ah, ganda ng sapatos, oh. Original yan. Oh, yung puti. Yung brown. Mga original to mga idol, oh. Yung maganda sa baba, oh. Yan, oh. Ah. Ito pa. Wow, ang ganda-ganda ng mga sapatos na to. Ito, mga... Yan, mga idol, oh. Pagmasdan yung mga sapatos dito, napakaganda. Mga original po yan, mga idol. Pamporma. Yan, napakaganda mga idol kasi gabi. May mga ilaw na. Ganda ng ano, tiles. Ayun, meron tayo naman bibidyo dito na ano. Nakatakot. Yan oh. Buntis siya. Yan oh. Oh. Ya, lumba-lumba. <laughs> Mga sombrero. Hanggang dito yan po mga idol. May second floor din po pala yan mga idol. Dito muna tayo. Tingnan natin dito sa loob.
Ay, nanay! Picture mo muna ako na. Ay, selfie mo ka na.
Ayan. Daming tao mga idol. Didiretso muna po muna tayo sa may ano na to, lugar na to. Ayan, may putol na ulo na naman. Oh, putol na ulo. Okay po mga idol, hanggang dito lang ang aking konting video. Thank you for watching. Mayroon pa tayong mga kasunod na video yan dito mismo sa loob ng Venice Grand Canal Mall. Thank you for watching everyone. Hanggang dito po sa may dulo na yan. Karugtong pa rin po yan. Ito naman yung Skechers, yung sapatos, yan. Talaga naman, mga original rin po yan mga idol. No? Grabe. Ang ganda oh. Ang ganda sapatos. Dito po lang po matatagpuan sa may Grand Venice Canal ang mga original na sapatos mga idol. Gusto nyo bumili, dito po ang mga original na sapatos natin. Mabibili natin. At wala pa akong pambili, dito lang muna ako sa tingin-tingin lang muna ako. Meron pa rin po pala pababa yan. Ano kayang pababa na yan? Baka parking area na po yan. Isilipin ko lang muna mga idol. Oo nga, parking area na po yan mga idol. Ayaw ko lang bumaba dyan kasi baka parking area na yan mga idol. Sige po mga idol, hanggang dito na nga aking kunting live video. Ito naman po yung G-Shock Casio. Yan, mga relo po yan. Mga original po yan. Thank you for watching.